No AD, no problem. Yes, tama kayo na narinig, mga idol. Nanalo kanina ang Los Angeles Lakers kontra sa Portland Trail Blazers without Anthony Davis sa score na 114-106. Ito ay matapos pangunahan ni LeBron ang opensa ng LA. Pero syempre, kudos din sa mga kasamahan niya na talaga nag-step up dito sa laban na to. Especially itong si Max at AR na talaga nag-step up pagdating sa opensa. Sa mga hindi nakapanood tapos ng game na si LeBron na tinaguri ang leading scorer matapos makapagtala ng 38 points. Samahan mo pa yun ng 8 assists at 3 rebounds. Shooting 7 out of 10 beyond the arc. What a game para kay LBJ, mga idol, no? Muli na naman niya tuloy pinatunayan na ang 40 years old na LeBron ay kaya pa rin makipagsabayan sa mga mas nakakabatang player sa kanya. Bukod kay LeBron, isang solid game rin ang ipinakita ni Max Christie kanina, mga idol, matapos makagawa ng career high 27 points kontra sa Portland with 2 assists, 3 rebounds at 2 steals while shooting 5 out of 9 from downtown. Sobrang ganda ng ipinakita ni Max kanina, mga idol, no? Mapa-offense man yan at depensa, talagang maasahan din siya ng Lake Show. Hindi na nakakapagtaka kung bakit kabilang si Max sa starting lineup ng LA. Base sa laruan niya, masasabi nating fitted talaga siya dito sa Lake Show. Kung maalala nyo, pumirma si Max Christie sa Lakers nitong off-season ng 4 years contract na nagkakahalaga ng $32 million. Kung kayo ang tatanungin, mga idol, naka-jackpot ba ang LA dito kay Max Christie? Kasi kung titignan natin maigi, sobrang baba ng 32 million na yan sa 4 years contract. Tapos ganitong klase ng player ang nakuha nila. Kung ako ang tatanungin, talagang naka-jackpot ang LA. Pero tignan natin kung magiging consistent nga ba si Max Christie buong season. Kanina napansin ko lang pala, no, sa naging laban ng Lake Show kontra Portland na mas maganda yung floor spacing ng Lakers once na nasa loob ng court itong si Max Christie. Kasi nakakahanap talaga siya ng open spot. It's either sa loob man yan o labas ng paint. As a reward, binubusog naman siya ng mga pasa ng mga kasamahan niya, lalo na ni LeBron na one of the best playmaker ng NBA. Katulad na nga lang nito. Matapos nito ibigay ni AR yung bola kay LeBron, hindi na ni LeBron, mga idol, sasayangin pa yung oras, ibibigay niya agad yung bola dito kay Max Christie. Max Christie with the shot fake. Dahil dyan nakakuha sila ng easy 2 points. Sa play na to, gumamit ang Lake Show ng give and go between Max Christie and LeBron. Tingnan nyo maigi, mga idol, matapos ibigay ni Max yung bola dito kay LeBron, tatakbo agad si Max Christie at sakto, hahanapin naman siya agad ni LeBron. Pero para mas maging successful yung play na yan, hihintayin muna nila yung screen na manggagaling kay AR bago mag-curl cut itong si Max Christie. So yan, mga idol, open na si Max. LeBron, pass to Max Christie. Another easy 2 points para sa Lake Show. Sa kabilang banda, tinapos naman ni Austin Reaves ang laban na to na muntikan na makapagtala ng triple-double with 15 points, 11 assists at 8 rebounds. Sayang lang, mga idol, no? Dalawang rebounds na lang sana, triple-double na naman para kay AR-15. Well, ganun pa man, ang pinaka-importante naman sa lahat ay nakuha nila ang panalo sa laban na to.
Overall, okay naman yung naging performance ng Lake Show kanina, mga idol. Lalong-lalo na wala sa laban na to si Anthony Davis. Ang mahalaga naman talaga, nakuha nila ang panalo. Pero napansin ko lang kanina na naging problema ng Lake Show ay yung paggamit ulit ng small ball lineup. Kasi kung napanood nyo yung laban, masasabi mo na okay naman pala talaga na gamitin si Jaxson Hayes at Christian Koloko. Kasi maganda na may pinakita nila kanina kahit na limited minutes lang. Pero hindi ko lang talaga maintindihan kung bakit bihira lang silang gamitin. Kung mapapansin natin sa huling laruan nila kanina kontra sa Portland, okay din naman talaga. Kaya mga idol, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo? Kinakailangan ba gamitin ni Coach JJ Redick itong si Christian Koloko at Jaxson Hayes para kahit paano mabawasan naman yung bigat na dinadala o pinapasan ni Anthony Davis sa loob ng paint? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.